Gagawa ako ng aking signature punch at mawawala ng malay si Freddy.
Tara na, Quentin. Kaya mo yan, bro.
Ha! Tikman mo ang kamao ko, Freddy! Oh, anong nangyayari? Tayo na! Huwag mo akong kainin!
Makukuha kita kahit papaano.
Ay, hindi!
Mas madali ito kaysa sa inaakala ko. Paalam, Andy.
Mga kaibigan, tumakbo kayo dito ng mas mabilis.
Nakuha ni Freddy si Andy!
Kailangan nating magtago.
Siguradong nandito sila. Baka nasa mga kahon sila.
Natatakot ako.
Kailangan nating ilabas ang lahat. Tok Tok, sino yan? Hmm, wala akong naririnig.
Kailangan nating ilabas silang lahat mula doon. Alam ko na ang gagawin! Magdagdag tayo ng rock dito. Ang aking electric guitar ultrasonic na paraan. Babagsak nito ang lahat ng mga kahon.
Ay, hindi! Ang mga tainga ko! Oh, masama yan! Oh, tulong!
Alam kong makakatulong ito at ang aking solo.
Magaling! Ang galing maglaro ni Freddy! Gusto ko rin ito! Mag-enjoy tayo, Freddy! Ngayon, isa na akong rock band.
At ang huli.
Ngayon, mahuhuli ko kayong lahat.
Ano? Hindi! Magtago, magtago, lahat!
Ang astig nito.
Ano? Ah, uh, nasaan na ang lahat? Ay, hindi.
Nahanap kita! Magpaalam ka na sa mga kaibigan mo. Isa pa ang natapos, tayo na. Kung gusto mong maglaro sa akin, maglaro tayo. Ang mabahong keso na ito ay tiyak na magpapalayas sa sino man. Ang baho nito ay sobra. Sa tingin ko, hindi mo ito matitiis.
Oh, ang baho talaga! Masusuka ako!
Hmm, wala namang tao doon.
Oh, ang sama nun!
Baka may tao sa kahon na ito. Subukan nating amuyin nila ang keso.
Yak! Ano yan? Ang baho, parang medyas ko pagkatapos ng klase sa gym. Oh, alisin mo yan!
Tiyak na may tao dito. Ilagay natin ito sa loob.
Oh, napakasama! Nahihirapan akong huminga. Oh, ano ang gagawin ko? Kulang ang oxygen.
Ayon sa aking mga kalkulasyon, dapat nasa labas na siya ngayon. Matagal na.
Eh, hindi ko na kaya. Oo, kung hindi lang sana napansin ni Freddy. Oo, mas mabuti na yon. Ngayon magtatago ako hanggang mahuli ako.
Oh, hindi! Nakawala siya. Alam kong may tao doon o nakatakas sila sa harap ko. Tingnan natin ang ibang mga opsyon.
Oh, Diyos ko, si Freddy nga iyon. Ano ang ginagawa niya doon?
Mayroon akong isang buong maleta na puno ng matatamis. Siguradong hindi nila matatanggihan ang mga ganitong klaseng pagkain. Magsimula tayo sa marshmallows.
Anong nangyayari? Ano? Mga candy ito? Paborito kong mga candy! Kailangan kong kunin ang lahat. Sana hindi ako mapansin ni Freddy!
Hmm? Marshmallows at tsokolate. May nag-iwan ng napakaraming masasarap na bagay sa labas.
Oh, isang KitKat. Wow, paborito kong KitKat. Hoy, alisin mo ang kamay mo. Akin ito.
Wow! Lahat ng mahal ko. At hindi pa rin ako nahuhuli ni Freddy. Ang swerte ko! At mabubusog na ako. Pwede akong magtago kay Freddy sa kahon na ito magpakailanman. Wow! Saya! Ang saya ko! Naku!
Peekaboo! Nahuli kita, Sweet Tooth! Nahulog ka sa bitag ko!
Hindi! Gusto ko lang kumain ng candy.
Ah, galing. Natanggal na natin ang isa pa. At may natitirang ilang baha. Aling kahon ang pipiliin ko? Baka may nakaupo sa kahong ito? Sino yon? May mga tunog na nagmumula sa kahon na ito. May tao talaga. Hmm? Mas maliit na kahon. Sige, ano ang nasa ilalim niyan? Isa pang mas maliit na kahon.
Pasensya na sa kalokohan ko.
Anong klaseng kalokohan ito? Ayoko nito.
Wala bang tao? Sandali!
Ito ba ito kahon ng regalo? Regalo ba ito para sa akin? Ano kaya ang sama nito? O, buksan natin ito!
Wow! Confetti? Nakakagulo ito sa sistema ko. Oh, hindi! Ang ulo ko!
Mas maraming confetti.
Wow! Kumusta? Sino ang gumagawa nito? Sisirain kita!
Nasaan si Freddy? Oh, anong bangungot?
Yan na! Napikon mo na si Freddy. Ilalabas ko ang mga tao mula sa mga kahon na ito kahit ano pa ang mangyari.
Oh, mga bala ito!
Gumawa tayo ng ilang butas. Mas mabuti na yan. Sino ito? Hindi ka aalis kahit saan. Bakit? Nakakatuwa yon. Sino ang susunod?
Oh, hindi. Kung hindi lang sana ako. Nako, yari na ako.
May bumahing doon. Mahuhuli kita gamit ang aking mga kamay.
Ah, oh, narito ang isang poppet. Baka magustuhan niya ito.
Ano ito?
Gusto ko ito. Pop it ito. Hindi ko ito kailangan. Susubukan ko ulit. Nasaan ka?
Okay, Freddy. Um, narito ang isang cactus.
Oh, ang talas! Masakit! Talagang mahuhuli kita!
Hindi! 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 Um, uh, narito ang paminta. Mag-refresh ka.
Ano ito? Pulang sili. Bakit ko ito kakailanganan? Hmm, isang ideya. Pwede kong sunugin ang kahon na ito kung kakain ako ng pulang sili. Ito mismo ang reaksyon na kailangan ko.
Wow! Mainit na! Anong nangyayari? Oh, Nelly, natagpuan na ako.
Oh, nahanap kita. Sige, tuloy na tayo. Isa na lang na batang lalaki ang natitira para hanapin. Naalala ko siya. At may naisip akong kawili-wili. Itataas ko ang mga kahon gamit ang isang vending machine. Tingnan natin kung sino ang nandoon.
Oh, siguradong mahahanap ako ni Freddy. Oh, ano ang ginagawa niya? Isang napakagandang ideya! Magtatago ako sa ibang kahon.
Nakita ko ang lalaking iyon doon. Aw, ilalabas kita kahit papaano.
Oh, kailangan nating gupitin ang butas.
Nahanap kita.
Oh, Freddy, natatakot ako. Oh, hindi.
Huwag mo akong guluhin. Bakit hindi ka tumatakbo?
Ha! Kaya mo ba akong hulihin? Paalam!
Masaya yon.
Babalik ako!
Ay, ito, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at mag-subscribe sa channel. Makikita namin kayo sa lalong madaling panahon.